Pagsilip niya raw sa labas, wala naman siyang nakita. Pero bandang alauna ng madaling araw, nagising siya sa walang tigil na mga tahol.
Maingay yung aso kasi. Pero pagdating ng, di ko alam kung sigbin ba yon, kasi pagdating na yan, biglang tahimik lahat sa paligid. Tapos wala nang ingay.
Kinaumagahan, laking gulat na lang daw niya sa tumambad sa kanya. Dalawamput isa sa mga alaga niyang manok patay.
twenty-one na manok lahat, patay. Ang hinala ko, pinakawalan o binuksan.
Pero ano nga ba talaga ang itsura ng nakita raw ni Josefina na sigbin? Nagdala ang aming team ng artist para ma-sketch ito. Parang malaking aso na may mga malalaking tenga. Mula raw nung nangyari ang insidente sa manukan ni Joel, mas lalo raw nilang pinaigting ang pagroronda tuwing gabi.
Hindi nila daw mahanap yung sigbin na yon, pero ako talaga kusa talagang nagpupursige na makita ko yung